Makakatagpo ka rin ng lalaking magmamahal sa'yo. Kalimutan mo na siya, nak.
Wala si Sir Chino. Nasa Amerika.
Ha? Eh, kailan ho ang balik niya?
Hindi ko alam eh. Sige na, ma'am. Wala si Sir Chino.
Sandali lang ho. Manong, huwag niyo naman ako pagsaran. Manong? Chino! Sandali, sandali! Sandali lang ho! Sandali, sandali lang ho! Chino! Chino!
Sino ka?
Pasensya na po. Akala ko si Chino. Girlfriend niya po ako sa Angeles.
Kahapon may pumunta dito. Girlfriend sa Cebu. Sa Bacolod, sa Palawan, sa Boracay. So you see, hindi lang ikaw ang girlfriend niya.
Pero sabi niya babalikan niya ako.
Nasa Amerika na si Chino. Hindi na siya babalik. Kaya kung pwede lang, huwag ka na manggulo dito. Okay?
Sandali lang ho.
Sige na.
Pero sabi niya, sandali lang, sandali lang ho. Sandali lang ho. Ilabas niyo si Chino kung ayaw niyo mag-iskandalo ako dito. Buntis ho ako. Siya yung ama.
Sir, paano?
Sir, ilabas niyo si Chino!
Ayaw umalis, sir.
Ma.
Hindi siguro talaga plano ng Diyos. Mainam na rin siguro nangyari kaysa sa naging dalagang ina ka. Makakatagpo ka rin ng lalaking magmamahal sa'yo. Kalimutan mo na siya, nak.
Kuya, bakit decline credit cards ko?
Kasi gumagastos ka na mahigit sa allowance mo.
Kuya, dollars ang gastos ko dito.
Chino, kung hindi ka nagsashopping sa mga designer outlets at kumakain sa mamahaling lugar, mapagkakasya mo yan.
Kuya naman. Okay, I get it. You wanna punish me. Alright? But be reasonable.
No, you be reasonable. Ang lahat ng gastos mo dyan, ibabawas ko sa mana mo. Hindi to parang balong malalim na hindi naubos. Sa lifestyle mo, mabilis maubos yung pera niya. At kapag naubos yan, may bahala ka na sa buhay mo. Mas lalo kang kawawa.
Kuya, how am I gonna live decently with 150,000? Tell me.
Napakadali. Matuto ka magtipid o magtrabaho ka.
This is BS.